And lastly, number 3, thank God in our choices. Nako, araw-araw, palagi tayong gumagawa ng choices sa buhay. At kung gusto mo pasalamatan ang Diyos, ipakita mo sa Kanya na ang mga choices na pinipili mo sa buhay ay magbibigay ng karangalan sa Kanya. Sabi sa Luke 9:23, at sinabi niya sa kanilang lahat, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kung nais mong pasalamatan ang Diyos sa buhay mo, ay ingatan mo ang mga choices mo sa buhay. Piliin mo ang mas importante, yung mga bagay na may kinalaman sa eternity. Piliin mo ang sumunod o maging alagad ng Panginoong Hesus, at kung magdidesisyon ka na sumunod sa Panginoong Hesus, ay meron kang choices na gagawin araw-araw. Ano yon? Sa araw-araw na buhay mo, simula paggising mo at bago matulog, ay itatakwil mo ba ang iyong sarili o ikaw pa rin ang mabubuhay at masusunod? Pangalawa, pipiliin mo ba na pasanin ang iyong krus araw-araw upang matupad ang purpose ng Diyos sa iyong buhay? O pipiliin mo ang mag-relax at maging convenient? Kaibigan, kung nais mong pasalamatan ang Diyos sa biyaya o grace niya sa iyo, ay piliin mo na itakwil ang iyong sarili at pasanin ang iyong krus. Ipakita mo sa Panginoon na siya ang nabubuhay sa iyo at hindi ang iyong sarili. Sa kultura ng mundo natin, naku, laganap yung mga katuruan na kailangan mong mahalin ang sarili mo ng mas higit kaysa kanino. Naririnig mo ba yon sa iba? Ang idea daw ay kung mas mahal mo ang sarili mo, gaganda ang takbo ng buhay mo. Pero mali. Kasi sa Biblia ay nagtuturo ng kabaliktaran. Pinapakita nito na ang pagmamahal sa sarili ang ugat pa nga ng maraming problema sa atin. Ang sobrang pag-focus sa sarili ay nagiging sanhi ng ating pagiging makasarili. Iniisip natin kung ano ang makakapagpasaya sa atin, kahit na nga nakakasakit na tayo ng ibang tao. Ang labis na pagmamahal sa sarili ay naglalagay sa atin sa isang estado ng immaturity sa emotional at spiritual. Kaya kung talagang nais mong maging alagad ng Panginoon, ay kailangan mong tumingin palayo sa iyong sarili at ipagkatiwala mo ang iyong buhay ng buong buo sa kamay ng Diyos. Narealize ko, bagamat hindi natural sa ating laman ang sumuko o mag-surrender na ibigay yung ating buong puso, isipan at buong pagkatao sa Diyos, pero ito ang katotohanan, kaibigan. Ang pag-surrender ang pagiging susi mo sa paglago. Hanggat hindi mo binibitawan ng iyong sarili, hanggat buhay na buhay ka pa sa iyong sarili, hanggat ikaw pa din ang nakaupo sa trono ng puso mo, ay hindi ka lalago na maging katulad ng Panginoong Hesus na nagtakwil ng kanyang sarili para sa atin. Kaya nga sa pamamagitan ng pag-surrender ay matutupad sa atin kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. Kaya ang tanong ko sa iyo ay ito, ano ang mga bagay sa buhay mo na kailangan mong isuko sa Diyos? Lord, gusto ko na pong matupad ang purpose niyo sa buhay ko. Ikaw na po ang umupo sa trono. Susunod po ako sa inyo. Kaibigan, ito na ang tamang oras para mag-surrender sa Diyos. At pag ginawa mo ito, makakasumpong ka ng tunay na freedom at peace. Minsan natatakot tayo sa salitang surrender kasi parang negative ang dating niya. Para itong pag-give up sa isang malupit na conqueror na ikukulong ka, pahihirapan ka at simula na ito ng iyong kalbaryo. Mali kaibigan dahil baligtad. Sa Biblia, ang pagsuko sa Panginoong Hesus ay kalayaan o freedom. Ang ibig sabihin, sa halip na maging alipin ng sarili nating mga pagnanasa at takot, ay makakalaya tayo sa pang-aalipin sa atin ng mga ito. Makakalaya tayo sa hatak ng laman. Magkakaroon na tayo ng bagong desire. Kamumuhian natin ang gawin ng mundo na dati very attractive sa atin. Yun ang purpose. Kaya naparito ang ating Savior. Sabi sa Matthew 1:21, she will give birth to a son and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. Kaibigan, narinig mo na ba ang salitang gusto kong bumait pero di ko magawa? Totoo ito dahil alipin tayo ng kasalanan. Pero kung isusuko mo ang buhay mo sa Panginoong Hesus, ikaw ay magiging malaya na. Tutulungan ka niya. Tingnan mo, sabi nga sa John 8:36, kung ang anak ang magpapalaya sa inyo, kayo nga'y magiging tunay na malaya. Sabi din sa Galatians 5:1, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo, kaya magpakatatag kayo at huwag nang paalipin pang muli. Wow, ang ibig sabihin, kung ikaw ay nilinis na at pinanganak ng muli, bago ka nang nilalang, nilikha ka para gumawa ng good works, naku, huwag ka na bumalik sa dati. Kaibigan, ang tunay na kalayaan ay hindi ang magawa mo ang sarili mong pagnanasa. Kung hindi, ang tunay na kalayaan ay ang magkaroon ka ng kakayahan na humindi sa pagnanasa ng iyong laman sa tulong ng Diyos. Kaya nga sa totoo lang, iniimbitahan ka ngayon ng Panginoon na isuko mo ang iyong sarili sa Kanya. Hindi ka niya pipilitin o pupwersahin o kokontrolin. Kundi sabi sa talata ay ang sino man. Ang ibig sabihin, kung gusto mo talaga maging alagad niya, ay isusurrender mo na ang iyong sarili. Paano? Itakwil mo ang sarili at pasanin ang krus araw-araw. Ang pagsurrender ay parang isang putik o clay sa kamay ng potter. Hinuhubog niya tayo mula sa walang silbing putik o clay upang maging magandang palayok ng tubig.
Kaya lang ang tanong, paano kung hindi tayo susuko? Kapag hindi ka sumuko, ay mananatili kang putik na walang silbi, walang shape. Bakit? Kasi ayaw mo makipag-cooperate na baguhin ka ng Diyos at maging isang masterpiece na magbibigay ng glory sa Kanya. Kapag hindi mo sinuko ang iyong sarili sa Panginoon, ay sinasabi mo na mas pinipili mo ang pagiging walang silbi kaysa hayaan siyang gawing maganda at makabuluhan ng iyong buhay. Alam mo, may dalawang halimbawa sa Biblia. Una, yung lalaki sa Matthew 19 na tumangging sumuko sa Panginoong Hesus. Bagaman nagawa niyang sundin ang maraming utos, pero hindi niya kayang bitawan ng kanyang kayamanan para sundin ang Panginoong Hesus. Kaya't ano nangyari? Hindi niya naranasan ang tunay na kagalakan ng pagsunod. Hindi niya naranasan ang magamit ng Panginoon gaya ng kanyang mga alagad. Sa kabaliktaran, tingnan mo naman yung mga alagad sa Luke chapter 5. Sila'y sumuko ng buong buo. Iniwan nila ang kanilang mga bangka, kabuhayan at lahat ng mayroon sila para sumunod sa Panginoong Hesus. At dahil sa kanilang pagsuko, binigyan sila ng Diyos ng bagong layunin na natupad naman sa buhay nila. Sila ay naging pagpapala sa maraming tao simula noon hanggang ngayon. Dahil sa kanilang buhay, naku, marami tayong natutunan. Dahil sa kanilang paggawa ng alagad na gumawa din ng alagad, ay nakaabot ang kaligtasan sa atin. Ang buhay nila ay nagkaroon ng significance sa mundo at sila ay nakasumpong ng satisfaction. Kahit pa nga sila ay pinersecute at pinatay, namatay silang satisfied sa buhay dahil ang buhay nila ay hindi nasayang. Hindi ito nanatiling putik. Kaya tanong ko sa iyo, may mga bagay ba sa buhay mo na mahirap isuko sa Diyos? Anong pumipigil sa iyo na magtiwala sa Kanya ng lubusan? Tandaan mo, ang tunay na kalayaan at kapayapaan ay matatagpuan lamang sa pag-surrender mo sa Panginoon. Dahil siya ang tunay na nagmamahal at may pinakamagandang plano para sa iyo. Kaibigan, thank God in our choices. Piliin mo ang pagsuko sa Diyos araw-araw. Now, paano ba natin maisasabuhay ang mabuting choices para sa glory ng Diyos? Una, sa pagpili ng trabaho. Nung araw, may mga opportunity sa akin para sa mga negosyo gaya ng lotto, computer shop. Kaya lang dahil sa nakilala ko na ang Diyos, hindi ko ito ginawa. Alam ko na kung magiging dahilan ang trabaho o negosyo ko para mapalayo ang mga tao sa Diyos, ay na malinaw na hindi ito ang tamang choice. Ang asawa ko naman may nag-offer ng trabaho sa kanya sa abroad. Pero dahil sa alam niya na walang church doon at wala rin siya magiging D-group doon at maaapektuhan ng kanyang paglago, ay hindi siya tumuloy. By God's grace ay tama ang choice na pinili namin. At dahil doon ay lumago ang relasyon namin sa Diyos. At ang bonus ay nagkaroon kami ng negosyo na nag-provide ng aming mga pangailangan.
Narealize ko na kapag pinili mo unahin ang Diyos at ang kanyang kalooban sa iyong mga choices, ay tapat siya na ibibigay ang iyong mga pangangailangan. Biruin mo, ipapakita mo na na nagpapasalamat ka sa Diyos sa pamamagitan ng mga tamang choices na naka-align sa kalooban ng Diyos, pero in the end, ikaw pa din pala ang mapapagpala. Para din pala ito sa kabutihan mo. Now, sa kabaligtaran, ano mangyayari kung ang pera ang uunahin natin? Sabi sa 1 Timothy 6:10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Kaibigan, sa buhay mo ngayon, anong mga desisyon ang kailangan mong harapin? Kung pumipili ka ng career o business o kahit anong desisyon sa buhay, anong inuuna mo? Ang pera o ang Diyos? Ang sarili o ang Diyos? Paano mo isusuko ang mga desisyon mo sa Kanya upang makasigurado na Siya ang sentro ng iyong buhay at hindi ang iyong sarili? Then, gamitin mo din ang mabuting choices sa pagpili ng asawa, sa pagpili ng kaibigan, sa pagpili ng lugar na titirhan at marami pang iba. Pagdating sa pagpili ng asawa o kaibigan, tinatanong mo ba muna sa Diyos, Lord, hindi po siya mananampalataya, hindi ka din niya kilala at hindi siya nagmamahal sa'yo. Tapos ayaw din sa kanya ng aking mga magulang. Siya po ba talaga ang gusto mo para sa akin? Lord, naiimpluwensyahan po ako ng aking mga kaibigan sa hindi magandang gawain. Lord, sila po ba ang mga taong gusto mong maging malapit na kaibigan ko? Kaibigan, thank God in your choices. Sa pagpili ng lugar na titirhan, tinitimbang mo ba ang aspeto ng paglilingkod sa Diyos o mas nakatuon ka lang sa material at praktikal na benepisyo? Ano ba ang mga pangunahing batayan natin? Nakabase ba ito sa halaga ng bahay o pagiging malapit sa trabaho at paaralan? O inaalala din natin na kung makakaapekto ba ang lugar na ito sa ating paglilingkod sa Diyos at sa kanyang church? Tandaan natin, ang mga desisyong ito ay may pangmatagalang epekto, hindi lang sa ating buhay, kundi pati na rin sa buhay ng ating pamilya at relasyon sa Diyos. Sabi ni Jim Elliot, God always gives His best to those who live the choice with Him. Ang Diyos ay laging may pinakamabuting plano para sa atin kung ipagkakatiwala lang natin sa Kanya ang ating mga desisyon. Kapag iniwan natin ang pagpili sa Diyos at sinusunod ang Kanyang kalooban, binibigay niya ang pinaka-the best para sa atin. Kahit pa nagkamali tayo sa nakaraan, ang hangal o foolish na nagtatayo ng bahay ay nagmamadali. Nakita niya na maaraw at maganda ang panahon, kaya nagmamadali siya gumawa ng bahay sa ibabaw ng buhangin.
Iniisip niya na wala namang darating na bagyo. Pero nung dumating ang bagyo, bumagsak ang kanyang bahay. Ang bahay na tinayo niya ay isang mukhang matibay lang, pero hindi pala. Samantalang ang matalino naman na nagtayo ng bahay, alam niya na may panahon ng tag-araw at may panahon ng bagyo. Kaya kahit na mas matagal ang proseso, humukay siya ng malalim at itinayo ang kanyang bahay sa bato. Nang dumating ang bagyo, ang bahay niya ay nanatiling matatag. Kaibigan, pag-isipan mo ito. Ang pagkakaiba ng dalawang bahay ay hindi makikita sa mga magagandang araw o pag-smooth ang buhay, kundi lumalabas ang tunay na kalakasan kapag dumarating ang unos o problema sa buhay. Ganito rin ang ating buhay spiritual. Hindi sa lahat ng oras ay makikita agad ang pundasyon ng ating pananampalataya. Pero kapag dumating ang mga pagsubok, doon makikita kung tayo ay matatag sa Diyos o mukhang matatag lang. Kapag may mga taong naka-offense sa'yo, ay makikita kung ikaw ay mature o mukhang mature lang. Kasi uma-attend ng D-group, uma-attend ng prayer meeting, maaaring sabihin natin, Lord, nagsisimba ako, nagbabasa ako ng Biblia, pero ang tanong, binabago ka ba ng mga activities na yan? Pinapalalim niya ba ang relasyon mo sa Panginoong Hesus? Ang sabi ng Panginoon sa Mateo 7:24, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Paano daw tayo magkakaroon ng pundasyon na bato kapag sumusunod tayo? Kaibigan, itatayo mo ba ang iyong buhay sa matibay na pundasyon ng pagsunod kay Kristo? O tatayo tayo sa sarili nating kagustuhan? Marami ang nagtatanong sa buhay nila, ito na ba yun? Ang buhay bang ito ay tungkol lang sa pagtatrabaho, pagkain, pag-inom, pamimili, paggastos, at pagkatapos kamatayan na? Pero sinasabi ng Panginoong Hesus, hindi ganyan ang buhay na dapat sa iyo. Sabi sa Matthew 7:13-14, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ang maluwang na daan ay ang daan ng mga taong nabubuhay para sa kanilang sarili. Akala nila sila ang may kontrol, pero sa huli, haharapin nila ang mga bunga ng kanilang maling choices. Ang makitid na daan ay ang daan ng pagsuko o pagsurrender sa Panginoong Hesus. Hindi lagi madali, Pero ito'y nagdadala naman ng tunay na buhay. Ito ang buhay na makabuluhan dito sa lupa at sa langit. Kaibigan, tayo lahat ay patungo sa isang destinasyon. Isa ay lugar ng pagkawasak kung saan ang mga taong nagrebelde laban sa Diyos ay mapupunta. Ito'y lugar ng pagsisisi, paghihinagpis at kalungkutan. Hindi nila inisip ang kahihinatnan ng kanilang desisyon. Ang pundasyon ng buhay nila ay buhangin at sila'y mahuhulog sa lugar ng pagkahiwalay sa Diyos. Ang isang destinasyon naman ay ang lugar ng buhay at kasiyahan, kung saan ang mga taong matalino ay sumunod kay Kristo. Dito walang luha, walang sakit, walang kamatayan. Dito makikita natin ang Diyos face to face. May isang Amerikanong sundalo ang nagkwento patungkol sa isang sugatang Vietcong. Tinamaan siya ng bala sa kanyang binti. Wala siyang magawa, nahuli siya at magkahalong galit at takot ang nararamdaman niya. Kapag may lumalapit sa kanya, ginagamit niya isang paa para tadyakan ng mga ito. Kaya lang ay nag-alala na ang isang sundalo dahil mauubusan na siya ng dugo dahil sa kanyang sugat. Nilapitan niya ang Vietcong na sugatan at dahan-dahan na binuhat. Sabi ng Amerikano na habang naglalakad kami patungo sa naghihintay na helicopter, nagsimula siyang umiyak at niyakap ako ng mahigpit. Patuloy niya akong tinitignan at lalong humihigpit ang hawak niya. Pumasok kami sa helicopter at umalis habang nasa biyahe. First time niya kasi na sumakay sa helicopter. Kaya tumingin siya sa labas ng may takot habang umaangat kami sa himpapawid at lumipad sa ibabaw ng mga puno. Binalik niya ang tingin sa akin at nginitian ko siya ng mapanatag. Sabay patong ng kamay ko sa kanyang balikat. Pagkalapag, binuhat ko siya muli at naglakad patungo sa medical tent. Habang tinatawid namin ang bukid, naramdaman kong lumuwag ang tensyon sa kanyang katawan at ang pagkakahawak niya sa akin. Lumambot ang kanyang mga mata at sumandal ang ulo niya sa aking dibdib. Wala na ang takot at paglaban. Sa wakas, sumuko na siya. Kaibigan, ganito rin ang nangyayari kapag sumusuko tayo sa Diyos. Sa simula, iniisip natin na kaaway natin ang Diyos at nilalabanan natin siya. Ipinaglalaban ang ating sariling karapatan sa ating buhay. Ngunit sa ating mga sugat, natutuklasan natin na hindi natin siya kayang talunin. At ang Diyos na ating sinusukuan ay hindi pala kaaway. Siya'y nagmamalasakit sa atin at pinapagaling tayo habang tayo'y sumusuko sa Kanya. Kaya kaibigan, piliin mo ang Panginoong Hesus. Nasa matibay na pundasyon ba ang buhay mo o baka sa harap ng mga pagsubok, mababagsak ang lahat ng meron ka? Pipiliin mo bang sundin si Jesus ngayon? Sasabihin ko na sa iyo, kaibigan, na ang makitid na daan ay hindi laging madali.
Pero ito naman ang magdadala sa iyo sa buhay na walang hanggan. Ilagay mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus ngayon sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasaan ka, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Sinusuko ko na ito sa iyo. Pumasok at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat at isang araw ay makakasama kita sa langit. Amen. Sa ating pagtatapos, sabi ni Max Lucado, kung alam mo na kakaunti lang ang magmamalasakit sa pagdating mo, pupunta ka pa rin ba? Kung alam mo pagtatawanan ka ng mga mahal mo, mamahalin mo pa rin ba sila? Kung alam mo na ang mga kamay na ginawa mo ay ipapako ka sa krus, gagawin mo pa rin ba sila? Ginawa ito ni Kristo para sa atin. At siya ay nagmahal pa rin sa atin kahit na minsan ay tumatalikod tayo sa Kanya. Kaibigan, mahal na mahal ka ng Diyos. At bilang pasasalamat mo sa Kanya, ay isuko mo ang iyong buhay sa Kanya. Ipakita mo ang pasasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng iyong buhay. Thank God in your relationship, time, at choices. At kapag ginagawa mo to, you will have strength in gratitude. God bless.